Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang atin pong petsa ngayon pong August sixteen, twenty twenty-four. At sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga viewers po natin dyan, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito tayo sa August, yan po ay eight. At sixteen sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. At kagaya pa rin po ng dati, simplify lang muna natin yung mga numero natin dito. zero plus eight is eight, one plus six is seven, at two plus four is six. At ganoon din po sa bandang gitna, yan, add lang natin. eight plus seven is fifteen, at seven plus six is thirteen. At sa bandang baba din po, fifteen plus thirteen is twenty-eight. Ito po yung unang numero natin, meron tayong twenty-eight. At yun pong kapares nating numero, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, tatlong numero natin dito. eight plus seven plus six is twenty-one. And mga idol, yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayo rito ang twenty-one. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. twenty-eight, twenty-one or twenty-one, twenty-eight. Ayan mga idol, pwede, pwede na rin po yan. At ayan, two digits natin yung mga numero natin dito. Parehas po silang two digits. Kaya sisimplify din muna natin yan bago natin isumada. At ayan, dito tayo sa twenty-one, two plus one is three. At dito sa twenty-eight, two plus eight is ten. two digits din po itong ten natin. Kaya isisimplify din natin yan. Kaya magiging one plus zero is one. At ito po ngayon ang ating isusumada, three at one. Unahin natin isumada ang three, kunin muna natin yung twenty-one. Sumada twenty-one. two plus one is three. Pwede rin dyan ang thirty, sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin po ang twelve, sumada twelve. one plus two is three. At thirty-nine, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. At ayan mga idol, ito naman sa one, kukunin muna natin itong ten. Sumada G's, one plus zero is one. At itong twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Pwede rin po dyan ang nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. At thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede nating pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong August sixteen. Meron po tayong three, twenty-one, thirty, twelve, thirty-nine, one, ten, twenty-eight, nineteen, at thirty-seven. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin dito. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero. Ayan, rumble lang po natin yung mga naka-encircle po natin mga numbers na yan.
At sa ating sample naman, kinuha natin dito yung twelve and twelve and twenty-five. Ayan, twelve and twenty-five, ten and twenty-one, at three and nineteen. Ayan mga idol, ito po yung ating mga sample, mga kombinasyon po ating nakuha. Dito po sa ating sumada ngayon pong August sixteen, meron tayo ritong dose twenty-five, ten twenty-one, at tres nineteen. Yan sa mga sample natin yan, pwedeng pwede rin pong matayaan itong mga nakuha natin mga kombinasyon dito. Kung nagustuhan nyo lang po itong mga sample po natin. Pwede rin po tayo magdagdag o kumuha dito sa taas sa mga naka-encircle natin mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ating sumada sa petsa para po ngayong August sixteen, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.